Mayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5, Bisaya adunay kasuman o wala, posibleng kumpeskahon sa gobyerno ang mga kinawat nga kabtangan sa mga nalambigit sa flood control scandal. Gipanahisgutan kini sa pagpulong sa Independent Commission for Infrastructure Kauban ang ubang mga ahensya sa gobyerno karong Webes, Oktubre 30. Pinagi sa civil forfeiture mabawi sa gobyerno ang mga kabtangan nga gikan sa korupsyon bisan walay kriminal na kaso. Kinahanglan lang nga maghimo o petisyon ang solicitor General sa Korte. Eh. Pagasusihon ang mga kabtangan sa opisyal ug itandi kini sa iyang legal nga kita. Kung adunay di parehas sa iyang ginansya, posibleng kumpiskahon sa gobyerno ang maong kabtangan. Sumala ni ICI Chairman Andres Reyes of DPWH Secretary Vince Dizon kini ang pinakadaling pamaagi aron mabawi ang kwarta sa katauhan. Kipasabot-sab ni Ombudsman Spokesperson ni Miko Clavano na posibleng dunganon ang pagsangat sa kriminal na kaso o ang petisyon para sa civil forfeiture. Samtang sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines, bisan tuas sa gawas sa nasod ang mga assets pwede gihapon kini mauli sa Pilipinas pinaagi sa koordinasyon sa mga aviation authorities sa ubang nasod map sa kaap andam silang motabang aron mauli ang mga helicopter ug eroplano ni Zaldico kung ipatuman sa Anti-Money Laundering Council ang pag-freeze sa iyang mga kaptangan kinsa na mga tong update magpadayon na sa pagmantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update Amping